Isang tunay na kaibigan. Wala pang 15 minutes. Na. Ano? Kulang sa tilos? Kulang sa tilos?
Okay na, matibong na yan.
Oo, kaya nga.
Yung kulang, yung pawid ko.
Aro.
Mag-order ako siguro. Baka mayroon Thank you, thank you, thank you.
Paalam ka muna. Oh, ayan, oh, paalis na daw si Kuya Mex.
Order na, order na. DNS, mamukha.
<laughs> Another beautiful day, mga ka-farmer. Ayan, magandang buhay. Gagagaling lang natin sa palengke. Good news, si Ate Raquel nagtitinda na. Ay, ang dami niya pong malalaking galunggong. Nasa 250 ba bigay sa akin. So, ayun. Binili ko na rin si Mama. Eh, nakabili akong dalagang bukid na okay pa naman. Galing kina June, Malabon. Sayang at may salmon pa naman na malaki doon sa ano. Pero anyway, marami pa naman araw. So, binigyan ko na siya ng dalawang pirasong malaking galunggong tapos 1 kilong dalagang bukid na paborito ni Papa Yam. <laughs> Uy, magpakain tayo. Iyon. Isang takal na naman. Grabe, nakakatuwa itong ating tilapia. Nag-google ako. 120 days daw, umaabot ng 400 to 480 grams, parang ganon. So, tama nga ang ating hula, mga ka-farmer, at ang target naman natin is makapagpalabas tayo ng 4 months, half kilo. Pero yun nga, target, alam niyo naman. Pero 5 months dapat meron na. Kasi may mga shooter na lalabas dyan eh. Yung mga mabilis talagang lumaki, pero iilan lang. Pero yun nga, 400, mag-average ka sa loob ng 4 months, ay napakaganda na. So, ayun. Tingnan nyo naman. May ano na nga eh, halos sa singlaki na po ng pinakawalan natin na flower horn, yung tilapia natin na, ayun oh, laki, di ba? Yung tilapia natin na mga malalaki na, halos sinlaki na po ng flower horn. Di mo na halos kulay na lang po madidistinguish mo yung flower horn kasi yellow, gold talaga siya, gold. Pero yung mga malalaki po, halos singlaki niya na. Kaya ako naman ay natutuwa. Talagang napakabilis lumaki, mga ka-farmer. Ngayon ay mag-iisang buwan na siya. 28 ano? 28 ba ngayon? Oo, isang buwan na. 30 days. So, isipin mo may 3 buwan pa tayo para busugin ng marami. <laughs> Yan, palalakihin natin yan. At tayo naman po ay na, papunta na doon at nagpipintura na yata sina Mayroon tayo import eh, mga farmer. Si Kongkong na andito sa loft. Alam niyo naman pagka di niya alam ang gagawin niya, pupunta yan dyan. Mag lilinis. So, matik na yon. At ang matawag dito, may gagawin kami. Ayusin ko na yung mga ano natin, yung kangkong doon. Papa ano ko na. Titingnan natin kung may makukuha tayong panggulay. Tapos ayun, kasi nataniman na po din halos eh. Ayan. Ano bang ginawa ni Bebe? Mukhang may mga tinanim na atang <laughs> ayun na. May nakita na ako doon na. Pero anyway, pupuntahan natin yan. Sa kabilang channel tayo, mga farmer. At waiting lang tayo ng magandang panahon. Tayo po ay pupunta naman ng Masinloc, syempre. At baka makabili tayo ng marami-rami kasi September daw, La Nina. Semi La Nina. Nako po, tag-ulan na naman tayo. September. Naghahagis na ako ng isang bowl kanina umaga. Uy, ayan na. Kita tayo. Shout out pala kay Tito Rick Galang. Ganun din kay Rica Songko. <laughs> Tito Rick at Marites Galang. Ayan, kumusta po kayo? See you soon, syempre. Ayan. May miss call pala kayo. Di ko napansin. Ayun, akyat na tayo mga farm. Ayun, nilagay na pala nila doon yung ating mga, kasi nga yung mga sibuyas po na ano, ayan oh, naglagay na sila. Tinusok-tusok na nila. Okay lang yan. At ito na yung ating radish. Ayan, babalik ano natin yan. Papakita po natin yan sa kabilang vlog. At ang ating bok choy ay gumaganda. Ang ating mga labanos ay ready na. Ayan, ang laki. Grabe. Tuloy-tuloy ang paglaki. Nakakatuwa. Pero harvestin na natin yan. Baka magulang na. Ay, salamat. Salamat ng maraming sa kaligayahan, syempre. Ayan. Sarap, sarap mag tanim-tanim mga farmer. Ayan. Tayo naman ay tutungo na sa sana matapos po ngayong araw itong ginagawa nilang ano. Kasi si Kuya Mitch nakausap ko na pupuntahan daw. Nasa 400 lang ata yung pawid daw niya. So 400 na pawid. Kayang-kaya naman na. Sobra na siguro yung 400 na pawid. Ayan. Nag-import tayo ng mga Yung gumawa din mismo. Ano, nakuha mo na yung technique? Na, Jom?
Tulad na kahapon kuya.
Ha? Kasi ang dadaya na dyan, yung kung paano mo kukulayan. 'Di ba? Sa malayo pa lang, pag nadaya mo na ng kulay, maganda na. Pares din na sa atin. Yan pala eh. Si Junjun, oh, tinatapos ito. Ganda sana, mapinturahan muna natin yung ibabaw. Kasi bukas, baka mag-ano na si Kuya Mitz. Magbubong. May mabibili tayo dyan na ready-made na na, ano ba yun? Yung yero na, dyan sa ibabaw? Oh, tayo. Ha? Hindi ba parang yero? Ano yun? Gugupit na lang tayo. Liso. Ano na ang ginagawa ni Nelnel? May pinupukpok pa yata siya. Ano ang ginagawa nila? Ito yung mga gamit. Kompleto na. Oh. Ganyan lang pala. Oh. Ayun. Oh. Oh. May ano, tanda. Oh. Oh, talagang may tubig, ano? Oh, galing, oh. Oh, tinutusok-tusok na. Ang saya. <laughs> Yung sa amin ni Jomar kahapon, pinagtawanan ni ate mo, ah. Na, Jom? Nilait-lait pa tayo, ah.
Nagpunta dito siya, kuya.
Ha?
Nagpunta dito.
Nilait pa tayo, eh. Kailangan kasi ng artist dyan, eh. Bibisitahin daw ni Kuya Mitz ito kasi titingnan kung kakasya yung pawid niya. Kung 400, kasya siguro. 400. Isang ano, hindi naman kakain ng 100 to. Mga 200 lang siguro ang gagamitin dyan. Kalahati. Hindi pa nakita eh. Pero maganda naman ang pasado naman sigurado ito. Dahil mas matilos pa ito sa mga kubong binebenta niya eh.
Mapinturahan ngayon. Bukas pabububungan ko. At mayroon daw siyang, abangan niyo mga Kafarmer, yung 5,000 niyang kubo lumaki na. Oh, di ba? Kaya may iba-vlog tayo ngayon doon. Lumaki na daw. Si Nelnel ang ginagawa ay, ano pa ba ang ginagawa nito? Ano ang ginagawa nito, batang ito? Sa upuan pa ba ito? O? Ah, sa sandalan. Oo nga. Sabi ni Bebe, hindi daw naka ganon yung ginawa ni Junjun. Pero ang tingin ko parehas lang eh. Parehas lang yan. Parehas lang yan. Pag yan po ay linagyan na ng ganon, parehas lang. Hindi lang kita. Oo, parehas lang. Uusli ng konti eh. Oh. Parehas lang. Sabi ni ate mo, hindi daw naka-slant yung upuan. Sabi ko, pag kinabit na yung kahoy, makikita mo na slant na. Parehas lang naman sukat nun, di ba? Oo. Parehas lang.
Kaya hindi na-slant yung ano kuya. Yung sandalan niya, maliit yung tubo nito kasi yung malaki.
Ah, oo nga. Oo, sa tubo nagkatalo. Yes, yes, yo. So medyo hindi nga slant ng kaunti. Oo, sa tubo. Nagkatalo sa tubo. Pero ano na lang ng konti. I-adjust na lang ng konti siguro. Ipasok na lang. Paano kaya yon? May slant ba ng konti yon? Mapasok ng konti? Baka pwede na. Naka-slant pa rin naman eh, no? Naka-slant pa rin naman. Sandalan pala. Yun pa. Ano na?
Yung pinasumitira ko yan.
Ah, si Foreman pa lang may ano eh. Go signal. Oo nga. Yung tubo nabawasan ng 1 inch ang nabawas, no?
4 yun.
Ah, 4 ba yon?
Dos lang yun.
Aro? Oo nga, yung malalaki pala, 4. 4 pala yun. So, 2 inches. 2 inches ang sa slant ng...
Yung slant yan. Papantay dito sa ano? Sa gilid ng 2x3.
Oo.
Kaya lang hindi magiging kampano nandun.
Tingnan na lang natin kung okay din naman. Kung ilalabas na, hindi din pwede, no? Ano nga ilabas? Baka pwede ilabas. Oh, ito na. Kuya Mitz is in the house. Ang bilis talaga ni Kuya Mitz. Pag tunay na kaibigan, maaasahan. <laughs> Ano, Kuya Mitz? Isang tunay na kaibigan. Wala pang 15 minutes. Na. Ano? Kulang sa tilos? Kulang sa tilos?
Okay na, matibong na yan.
Oo, kaya nga ina.
Yung kulang, yung pawid ko.
Aro?
Mag-order ako siguro. Baka mayroong bukas. Kararas ko. Kunti lang yung pawid eh.
Ah, konti. Kulang pa ba yung ano? Sabagay, sinsinan mo lang eh.
Marami maubos yan.
Sinsin mo lang.
Oo, marami maubos yan.
Ah, marami-rami mauubos yan.
Oo, kasi matibong eh.
Ah.
Ganda.
Na?
Ganda.
Malaki din gastos. <laughs> Pero, syempre, para maganda ang tingnan.
Yung ginawa ko yung sa akin ngayon, ganito yung harap niya.
Oo.
Yung iba-vlog natin.
Oo. Kasi nga, kung hindi 4 aguas ka ako, mas maganda pa, iba pa rin talagang ganyan, ano.
Pangit. Oo, maganda ganyan. Matibay yan.
Oo, yun na nga eh. Ikaw nagsabi, bakal eh.
Tibay.
Kung mga pang ano talaga, di ba?
Matibay yan.
Pang matagalan na ganyan.
Pamatagalan na. Mag-order ako ng pawid para may deliver bukas.
Oo. Pero kung ano, simulan na natin para yung bukas,
Hindi rin po kayang mabol ng Sabado. Sabado.
Ano ngayon?
Huwebes na eh.
Alangan. Pag may pawid, pwede.
Oo.
Dalawa sila eh. Dalawa sila.
Sabado ng umaga, o pinagawa mo na.
Sayang na. Oo.
Sabado, matatapos. Kung may pawid. Anong Huwebes? Biyernes bukas ano?
Biyernes na eh.
Alangan.
Kaya nga, eh, nirarush ko sana ha, pang pinturahan na.
Hindi pwede magtrabaho sa Sabado yan.
Pero mabububungan bukas.
Oh, yung kung kukulangin na lang ano.
Oo.
Yun, okay na din. At least mabubungan na, masimula na.
Mabubungan yan.
Kasi pinaparas ko na din yung pintura eh. Para ako bukas, wala nang may pintura na yung bubong.
Oh, okay na.
Wala na lang ng ano. Oo. Parang kawayan din yan eh.
Yung pintura niya.
Oo. Parang ganun din. Ganun din kulay niyan.
Ah, may buko-buko din.
Parehas lang sila. Para magkaparehas ba.
Ganda no, parang kawayan din.
Oo. Tapos isa pa dito niyan.
Saan?
Dito, isa pa. Tatayo pa. Isa pa uli niyan dito.
Sa kabila.
Oh, tapos yung dito, titingnan ko kung baka maliit na lang. Tapos, by December, sana ang target din namin, mga ilang pirasong ganito, doon sa ano, ila-landscape namin yun doon.
Doon sa kabila.
Para yung mga pupuntang mga December, masiyahan sila.
Ay, marami na yun. Oh, marami na yun.
Oo. Siyempre, sa tulong ni Kuya Mitz. Isang tunay na kaibigan.
Walang iwanan.
<laughs> Walang iwanan. <laughs> Paalam ka muna.
Thank you, thank you, thank you, Ka-farmer.
Oh, ayan oh, paalis na daw si Kuya Mitz.
Order na, order na. Si DNS, Mamukra. Salamat.
<laughs> Ayan. So mga ilan ng pawid na kakainin nito? Kung may 400 ka doon,
Hindi ko alam, magdala muna tayo ng yung mahaba.
konti na lang siguro na eh.
Oh, yung mahaba. Magdadala kami ng 400 lang.
Oo.
O 500 kami.
Oo, ayan po. So sabi ko na, akala ko tama ako, mali pala. Ayan. So tapusin na muna natin mapinturahan. Brown na po yung mga eto, same ano tayo, brown. Tapos sa yung ano, kahoy na. Eto, Jom, yung tulos, ipaano na natin to? Kahoy na ito. Ne, wag mo nang i-brown, no? Itong ha?
Patayo kuya?
Yung patayo, i-haspi na natin.
Yung patayo pa. Ay, piyag.
Para magandang dating.
Alin yung yan?
Yung tayo lang, yung tayo lang. Pero yung iba, opo.
Sa sentro. At saka itong paikot lang na to, ano?
Oo. Para may contrast ng kaunti.
Yung malapad na. Ay.
Pinabrown na ni Papa yan para mabilis daw.
Ano?
Ayan o. Pero maganda nga sa naka-husky din yun. Pero okay na din naman.
Palpagin na rin itong bakal dito.
Para bukas, kung sakali,
Ha? Palpagin na rin ito. Anong bakal?
marush natin. Makakahabol yan.
Yung ka rin?
Kayang-kaya. Nel-Nel, tinitira na yung sa sandalan. Ilan bang gagawin sa sandalan naman?
Sandalan, sandalan. Ayun, ito. So, ang mangyayari nga, dahil, oh, di ba pwedeng i-slant ng kaunti? Ano? Maganda kasi. Papayam, magagawa ba natin ng paraan? Kasi si Bebe nagrereklamo. Dahil naging ano lang yung tubo, nawala yung slant ng sandalan. Baka pwede natin lagyan ng kaunting ano, para medyo umislant.
Para medyo ang kay Junior.
Oo. Kasi tatayo ito, hindi maganda eh. Maganda medyo slant.
Naka may slant pa rin yan.
Oo. Yan na. Ay, halos ito na lang pala. Tapos na po yung ano natin. Oh, didikit na lang po ito ni Junjun. At waiting na lang tayo sa pintura at bukas naman ay bububungan na ni Kuya Mitz ito. So, sana po ay makahabol. Nirarush natin. Kung hindi man makahabol bukas, ay sa Sabado, Linggo. Kasi ang mangyayari niyan, bubong na lang naman po ang ano, pintura mukhang makukuha naman. Ayan, dalawa naman ang pintor natin. Yung upuan, mabilis na lang yan dahil dalawa naman silang titira, si Junjun tsaka si Nelnel naman eh. Ayan o.
Nagkaroon pa ako baga dyan.
Ilang ba ang gagawin niya? Mahirap lang talaga gawin ito dahil tingnan niyo yung sandalan. Nakapasok din. Ah. Ilan ang gagawin mo nito, Nel?
Ayan ko Yan.
Ha? Mahirap, mahirap din eh, no? Na tabas-tabas, ano? Ayan, oh. Maganda nga naman kasi naka ganun ang kaunti yan. Ito oh. Yan yan. Ah, pinapapasok mo na lang? Oo nga, ano. Ah, yun pala yun. Ay, nako. Dito na naman yung ano, si Boy Bingwit. Ayan oh. Ah, primer, dilaw. Bagong labas daw yan. Mas maganda na. Dati, hinahaluan pa ng tinting color. So, ang magagawin dito, pagkatapos nito, primer, tapos Ay, stain na. Tapos ipitin ng sealer. Ayun. Wood stain na pala to pagkatapos ng dilaw na yan. So dati kasi puti pa, kasi may parang puti ano, dilaw lang pala ngayon. So dalawang patong lang naman. Wood stain na lang kaagad.
Baba.
Oh.
Ito, oh, dumi.
May kagat yan na naman. May kagat na naman yan. Ay, ang laki oh. Oh. May kagat yan kagabi. Pinapalagyan niya ng ano. Gamot, gamot daw.
Yan.
Oh, ant yan. Kakagatin ka niyan. Pag nakagat ka niyan. Oh. Oh, sasara na lang yan. We-welding na lang. Oh. Sarado yun ng ano, tubular. Ah. Ayan, oh. Ayos na. Tapos busy busy sila. Naku, nakawala pa daw yung limang baboy na dala ni Nasebi. Nakawala. Mga pang-chop natin. Ah, kinain daw yung halaman. Nako, talaga naman. Kong, may tinapay doon. Tinapay. Nagpaluto po ako ng isang malaking baboy, pangluto namin, paksiw, sinigang, at sisig kasi nga lagi pong ubos yung aming pang-chop, walang natitira. So, kailangan po nating mag luto ng malaki na pangluto. Ayan, oh. Yung tamang-tama may natira. Dala sina Kuya Kulot ng mga 65 kilos siguro, 60 kilos. Tamang-tama, sabi ko, eh, iluto na lang natin yan. O yan, ititira tayo ng pangsisig dyan, pamaksiw, pang ano, pang tawag dito, pang sisig. Ayan, malakas din po kasi kaya Talagang minsan, lalong lalo na't pagka yung linggo, sagad po lagi yung ating lechon. So wala tayong mailuluto. Tapos ayan oh, nag-aayos po sila. Oh. Yan sina Jaisel, na Rizal. Oh. Lilinis sila yung mga halaman. Sabi ko kay Bebe, maglagay tayo ng hanging plants dito. Para medyo maano naman ang kaunti, di ba? Oh. Parang decorations na rin natin. Bare months na eh. <laughs> So, maganda na rin, di ba? Ayan. Okay, okay na ako. Nilipat na rin yung halaman dito. Ayan, doon. So, ayan, ginagawa natin ganyan yan. So, ayan po mga Kafarmer. At happy birthday ulit kay Tani De Jesus, Pastor Tani De Jesus, at ganon din kay Tito Charles Domingo. Ayan, 31. <laughs> So, ayan na. Okay na. Teka. Wala na yung, may 25 kilos pa ba kayo?
Okay, meron pa.
Ah, meron pa kayo luluto?
Okay, panghapon.
Panghapon daw. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay. Abangan natin yung kubo kung matatapos ba ang pinturahan ngayon.